Muling itinanggi ni Mayor Alice Guo na may kinalaman siya sa mga iligal na aktibidad sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Ang hiling niya, patas na investigasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Chair, we invited
Nagpadala ng sulat si suspended Bamban Mayor Alice Guo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Chairman na si Executive Secretary Lucas Bersamin. 3 araw yan bago sampahan ang kasong kriminal ng PAOCC si Guo. Wala si Guo at tanging mga abogado niya lang ang pumunta kanina sa Malacanang para ipasa ang sulat.
It's simply a letter addressed to the Executive Secretary as the chairman of the PAOCC, just expressing the mayor's intention that she is one with the commission to uncover the truth and for justice to prevail.
Base sa sulat, hinihiling niyang bigyan siya ng isang masusi at patas na investigasyon kaugnayan ng pagkakasangkot niya umano sa money laundering, human trafficking, kidnapping at iba pang krimen na may kinalaman sa iligal na POGO sa Bamban. Dagdag pa ni Guo, walang basehan ang mga paratang. Nakakasira raw ito ng kanyang reputasyon at nakakaapekto sa paglilingkod niya bilang alkalde ng Bamban, Tarlac. Hindi raw totoong itinayo ang Baofu Land Development Incorporated para sa money laundering at pagpapatayo ng POGO Hub. Rehistrado raw ito at itinayo ng naaayon sa batas. Giit pa niya, inilipat niya ang kanyang interes sa Baofu bago pa man siya mahalal sa posisyon noong 2022. Pagpapakita raw ito na wala siyang direktang pakikilahok o pinansyal na interes sa mga operasyon ng kumpanya. Wala rin daw kahit anong kinalaman si Guo sa kidnapping, illegal detention at human trafficking. Kahit kailan, wala raw siyang tinakot para sa personal niyang kapakinabangan. Itinanggi rin ni Guo na kaya siya tumakbo bilang mayor ay para protektahan ang Baofu. Sa huli, tiniyak ni Guo na handa siyang makipagtulungan sa anumang proseso ng investigasyon at magbigay ng kinakailangang dokumento para linisin ang kanyang pangalan. Nauna nang sinabi ng PAOCC na nakatakda nilang sampahan ng non-bailable cases gaya ng human trafficking laban kay Guo sa darating na Biyernes. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Kaugnay ng balitang yan, inilabas ni Senador Sherwin Gatchalian ang dokumento tungkol sa umano'y pagkakakilanlan ni Mayor Alice Guo. Ayon kay Gatchalian, posibleng Guo Hua Ping ang totoong pangalan ni Mayor Guo. Base ito sa Special Investors Resident Visa Application ng pamilya ni Guo na nakuha ng senador mula sa Board of Investments at Bureau of Immigration.
Nakasaad din dito na pumasok daw ang sinasabing Guo Huaping sa Pilipinas noong January 12, 2003. Ang nakalagay na birthday niya sa passport ay August 31, 1990. Pero ang nakasaad sa inilabas noon na birth certificate ng alkalde ay July 21, 1986. Ang nakaregister ding nanay ni Guo Huaping ay si Lin Wenyi base sa nasabing visa application. Si Lin Wenyi ang tinuturong ina ni Mayor Guo na nauna nang itinanggi ng alkalde. Ayon naman sa abogado ni Guo na si Attorney Stephen David, hindi raw ang alkalde ang nasa mga dokumentong inilabas ni Gatchalian. Anya, marami namang may apelyido ng Guo.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.